Hi guys, good morning. Ayan, good morning po sa mga kaorang ko dyan. Hello. Good morning. Happy Friday po. Ayan, thanks God it's Friday na naman. Ayan. For today's video po, bigyan natin si mama ng suman. <laughs> Ano ba itong nandito ko? Ayan. Nauntog kasi ako dun eh. Ayan. Bumukol pala guys. Ayan. <laughs> Ayan na natin siya. Ayan guys. Bumili akong suman dalawa. Yung isa kinain ko na. So itong isa para kay mama. So ibigay natin to. Ano kayang ginagawa ni mama? Tingnan natin. Ayan guys. Tayo lalabas na dito. Hello! Ewan ko kung magustuhan. Tingnan natin kung gusto niya. Pag ayaw, di akong kakain, di ba? Pag ayaw niya, akong kakain. Di ba? Ayan guys, ating isarabon. Ayan, suman, suman. Ayan, kita niyo yung suman. Bigay natin doon. Ito ang aming iskinita guys. Yan ang daan namin. <laughs> May iskinita dito. <laughs> Ayan. Ito ang bahay ng aking kambal. Ayan. Ito ang bahay nila. Bakit ang dilim? Bakit ang dilim ng bahay niyo? Ma? Nasaan si Mama?
Nasa kwarto.
Anong ginagawa doon?
Doon, doon yung pinatulog ni mama kagabi.
Buksan mo ang ilaw at ang dilim. Hey! Ma! Oh, bakit ang aga-aga? Napuyat ka? Uy! Shh! Mama! Nakain ka suman? <laughs> Bakit ang dilim ng bahay niyo? Ayan guys, oh, ang dilim. Di ko makita.
Mamaya na ako.
Kumain ka na doon. May ulam pa doon na...
Mamaya na.
Anong tawag dito?
Mamaya na yung sopas mga lahat.
Oh, ayan oh. Gusto mo yan? Suman.
Ang puyat ako para ubo ako kagabi.
Oh, eh bakit? Uminom ka lagundi. Ayan, madilim guys. Di mo makita oh. Bakit ang dilim kasi ng bahay na ito?
Parang lamig kagabi.
Oh. Oh, ma. Ayun. <laughs> Wala bang ilaw din ni Samuel?
Wala.
Ay, anak ng kamuting bahay, are. Walang sum walang suman. <laughs> Walang, walang ilaw. Oh. Ay, di tuloy makita ng mga...
Maliwanag man pag, pag Bukas ang ilaw doon ko.
Kung nakain ka nito, suman na magkaagom.
Ano na? Ah?
Suman.
Gani?
Oh.
Ano mo?
Oh, dalawa yan. Ito yung sauce. Pero wag masyadong matamis kasi ano. Baka kainin ng pusa. Mm. May iniinom kang gamot.
Wala na nga eh.
Magpabili ka ng ano mamaya, ng ano.
Hindi na ako ni Bigmang dalawang sa imo sa kagabi tapos na.
Lagunde, hindi Solmux. At yun ay pampalabas ng ano yun. Ayan. Kainin mo yan, maha. Masarap yan, yung may sauce yan. Ayan guys, tayo lumabas na dito. Haunted house. <laughs> Ang dilim. <laughs> Pambirang bahay ito, napakadilim. Buti pa din sa Mingming ko, maliwanag. Ming, ba't kinulong ka na naman? Bakit ka kinulong? Ha? Kinulong na naman si Mingming ko eh. Ay. <laughs> Hoy, Bados, ba't naglalaba ka? <laughs> Baka makunan ka man, Bados. <laughs> Ayan guys, yung pamangkin ko. Ha?
Ka doon sa tindahan.
Menopause baby yan, ah. Ano sabi mo?
May tao doon, nabili.
Ah, sino?
Nabakal!
Tian.
Ewan ko.
Wala tindera rin. Laan layo na nararating.
Uwa, binigyan ko si Mama suman. Di ka may dumaan na suman. Ilintan suwarong ni Bilmama diklumon sa kwarto.
Hayaan mo na. Sila naman, kwarto naman nila yun.
Ay, lintian na harong ito. Madiklumon. Daing ilaw. Ay.
Isang camel nga, tiya, pabili. Tayo na ako, hindi naman tagal naman ng...
Lintian man na. Oh. Ano ito, pampalabas? <laughs>
Oo nga, ni. Sabi ko, wala na. Nasaan na kaya tindera?
Kanina ka pa natawag?
Lalabas na yung tae ko.
<laughs> Ay, grabe. Sorry naman, guys. <laughs> Napakasalaw nung nabiling yun eh. <laughs> Ay, nako. Ah, duwa.
Yeah.
Mm. Jesus, Ginoo. O, ikaw, na ano ka din? <laughs> Parehas kayo ni Nano eh. Jesus. Magbianan nga kayo, lagi nagmamadali. Mm. Magkano na ganyan? Mm, thirty-four. Lima pa. Mm.
Wala, ang bariya nga ni.
Bariya talaga lahat yan. Oh, thirty-four yan. Bariya nga ni. <laughs> May nabili pala guys. Ako ang layo ko. Binigay ko kasi yung suman kay mama. Ayan guys. <laughs> Ayan, thank you po. Ayan. May nabili pala dito. Kanina pa nasigaw. Wala ako dito. So, pasensya naman kasi nandun ako sa kabilang bahay. <laughs> Ayan, guys. Ayan, ayan. Tayo muna magkape. Kape muna tayo, guys. Ayan. Hindi pala kape, Milo. Ayan. Bigay naman, Milo. <laughs> Sponsor. Hindi po sponsor yun, ha. Yun lang talagang aking iniinom everyday. Ayan. Ayan. Mmm, yummy. <laughs> Ayan, guys. Masarap talaga ito. Pampalakas ng katawan. Kaya si Kaora lagi malakas ang katawan. Diba? Ayan po. Thank you po. Marami pong salamat sa iyong panonood dyan palagi ng aking mga videos. Marami pong salamat, guys. Thank you so much po. At don't forget to like and share and subscribe na rin po. Ayan. Maraming salamat. Thank you very much. Bye-bye. God bless. Don't forget to like and share. Ayan. <laughs> And subscribe. Ayan. At salamat po. At pag po kayo nanood po ng aking mga videos, wag, wag nyo pong i-skip yung ads kasi para naman po magkaroon naman tayo ng revenue. Ayan. Thank you so much po. Bye-bye. God bless.